Hi mga kamahal! Medyo hindi pa ako okay. And, nagki-crave ako ng ano, dahil hindi okay yung pakiramdam ko. Nagki-crave ako ng sinigang na corned beef. Sinigang na corned beef. Tama. Tama kayo. So, dahil ito ay nagba-viral ngayon, hindi ito masamang gayahin. Kasi ito ay pagluluto naman, di ba? Huwag tayong gumaya sa nagba-viral pero gumagawa ng hindi maganda. So, wag yun. Ito kasi, nag-viral dahil isa sa mga TikToker na si Jana ng Japan na nakapag-asawa na ngayon at umuwi na sa Pilipinas, nag-crave siya dahil buntis siya, nag-crave siya ng sinigang na corned beef. So, nung napanood ko, sabi ko, meron ba nun? So, nagtre-trending siya ngayon kasi naku-curious sila, bakit? Ano ba lasa ng corned beef na sinigang? So, today, I make it. I try to make it. And, nakalimutan kong bumili ng sibuyas. So, bawang na lang ilalagay ko. And, ayan, so, tignan natin kung masarap ba talaga ito. Ito yon mga kamahal. Bumili ako ng sitaw, pero long beans tawag ko dyan. And, ito yung kamatis na naiwan sa ref. Ayan, maliliit siya. Actually, hindi talaga siya pangsigang pero wala akong choice. Sayang naman yan. And okra, of course, di yan mawawala. And dahil walang kangkong, sayang naman tong gulay na to. Ang tawag dito ay tausiw. Eto yan. Hindi ko alam kung anong tawag sa Pilipinas ng ganitong klaseng gulay. Pero tausiw to dito. Sayang naman siya. Yan na lang gagawin kong kangkong. And of course, corned beef. Corned beef. Ayan. And may radish ng dating boil. Sayang naman din to. Tira ni ma'am. So, pwede yan natin kainin. As long kakainin. O, diba? And hindi mawawala ang sinigang with gabi. So, nag-boil na ako ng water. Abangan natin. Ilalagay ko lang yan dyan lahat. Ayan. Teka lang mga kamahal, bubuksan ko yung exhaust fan. Ayan. So, maingay ito para sumingaw. Ayan. So, ang una ko ilalagay, kamatis. Lagyan natin ng ilaw. Kamatis. Ayan, para, diba? And of course, siguro sitaw na rin. Kung ako sa inyo, i-mix-mix nyo lang yan. Okay lang yan. And, ayan, naghiwa ako ng bawang. Ayan, bawang ko. Bahala na kayo kung anong klaseng hiwa yan. It's up to you guys. Kung ikaw lang naman ang kakain. Okay na yan. Walang bawang, ay walang sibuyas. So, Ayan. So, mekos-mekos na lang natin yan. And then, paboboil ko lang. Sorry, ang takip niyan, wala. Ito ang tinatakip ko. Ayan. Ayan. Sunod kong ilalagay ay yung okra and radish. And of course, the corned beef. Ayan. So, tingnan natin kung ano nga ba ang lasa nito. So, antabayanan nyo mga kamahal. Let's sabay-sabay nating i-taste ano ba ang lasa niyan. Okay, may patis ako dito. Hindi mawawala ang aking special patis. Ayan, Thailand yan patis. Let's see. Let it boil. Lagyan natin ng konting asin. Ayan. And, bakit ba tuwing mag-aano ko na susugatan ako? Lagyan natin ng patis, patis, patis. Ayan, off ko muna tong maingay na to. So, lagyan ko na rin ng patis. Ay! It's up sa inyo kung ilang spoon na patis ang ilalagay nyo. Sige. Okay, lagyan ko muna ng isang spoon. Sayang yung ano. Ayan. Kalat ng kusina ko. <laughs> Ayan. Pakulo na siya. Lagay natin ng okra. Mekos-mekos lang to, okay? So, maghanap lang ako ng... Lagay ko na rin yung radish. Sorry, naiinip na ako eh. <laughs> Bibilang lang ako ng ilang piraso. Yung tubig, bahala kayo mag-adjust. Kung ilang pirasong tubig. Yan, siguro enough na yan. Just for me. Okay. Okay. Sabi ko na. Ganyan, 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 ganyan. Takpan natin. Mekos, mekos, mekos.
Bakit ba ako laging nasusugat? Lagi na lang ako nasusugatan. <laughs> So, ayan na mga kamahal. Nagbo-boil na siya. Isusunod ko na ngayon ang Argentina. Hindi, corned beef. So, ano kaya lasa nito? So, hintayin natin mag-boil. Hindi pa siya nagbo-boil. Hindi pa siya nagbo-boil. Ayan. Hintayin natin ma-boil. And then, lalagay ko na yung corned beef. Diba? Ang hirap mo mag-crave. Diba? Minsan ganado ako magluto, minsan hindi. <laughs> Oh, di ba parang sinigang na? Oh, ha? San pa? Talo-talo na yan. Pwede na yan. So, sino yung gusto makipag-asawa sa akin, pwede na ba sa inyo yung ganitong luto-luto lang? Mekos-mekos. Yan. O, di ba? Boil na. Ngayon, lalagay ko na yung corned beef. Let's check. Sana makita nyo. Sana nakikita nyo. Yan. Ayan. Trending to ngayon eh. Siguro naman eto magte-trending, no? May sense naman siguro tong ginagawa ko. Hindi katulad ng ibang naghugas lang ng taba o nagtanggal ng taba. Umabot na sa 4,000 mahigit. Baka nga 6,000 viewers na siya ngayon. Naghugas lang ng taba. Hindi ba kayo nagtataka mga kamahal? May pandaraya bang nangyayari? Meron! Meron! Joke. <laughs> Ayan. Oh, okay. Tingnan nyo. Oh. Aha. Kesa maghiwa-hiwa tayo ng beef, ayan na lang ang gawin natin. Ganda ng ano, kamatis. Hindi man lang na durog. Pero kung sa inyo, igisa nyo. Kaya lang, last but not the least, ang ating sinigang. Diba, mekos-mekos na yan. Ayan yung pagbablog na may sense. Diba? Kasi si... Oh, siguro na may sense to, no?
Minsan nga, ang viewers natin eh, hindi ko alam kung ano ba talagang ano nila. Minsan yung ang nagtitrending pa ngayon eh, mga kalokohan. Yung mga loko-loko bang trending. Oh, ang wala lang dito ay yung sibuyas. Pero okay na yan. O, diba? Kumukulo na. Daming gulay, no? I love vegetable. Kailangan pa ng konting asin. I think. Ang dami ko nilagay na tubig, no? Bawasan ko kaya. Ay! Nasasama yung corned beef. Sorry. Konting patis na lang. Tsaka okay na yan. Pahinaan natin ang apoy. Ayan. So, patis na lang, patis. Huwag na asin. Kung gusto nyong maasim-asim, bahala kayo. Pero sa akin, okay na to. Wow! Diba? Corned beef sinigang. Okay na yan. Ganun lang kadali magluto. Ay! Ito pa pala for the last. Ang tausiw na gulay. Alam nyo, madali lang ito maluto. Ayan, madali lang yan. Sayang naman tong gulay. Diba kasi ang laki ng kaldero mo eh. Kaya yan, push mo. I-push mo lang, Inday. I-push mo lang, Inday. I-push mo lang, Inday. Ayan. Sana ma-upload ko to bukas or mamayang gabi. Okay? Yan. Dahil wala akong kangkong, ito ang available na gulay. So, why not? Coconut. Diba? Masarap kaya itong tausiw. Ayan. Diba? Pangit lang yan dyan tignan ngayon. Pero, pag nilagay ko to sa mangkok, masarap to tignan. O, diba? O. Parang nagkakamping lang ako eh. Pag wala maliit na kaldero lang kailangan ko. Wow! O, diba? Mekos-mekos. Sarap. Okay. Pwede na yan i-close. Yan na siya. So, abangan nyo na lang pag nilagay ko sa kaldero ay mangkok. Ayan na ang sinigang with corned beef. Samahan pa ng brown rice. Yes!
Wala akong masabi. Ang sarap talaga niya. Promise. So, eto na yon mga kamahal. Sabi sa inyo eh. Magagawa ko eh. Oh, ha? Oh, ang sarap. Kala ko ano lang to eh. Joke-joke lang eh. <laughs> O, di ba? Maingay ba electric fan ko? Nagbukas ako ng electric fan kasi medyo malamig-lamig yung ano eh. Ay, mainit. Ayan. Tapos naka-brown rice ka pa. Kain po tayo. Thank you, Lord, for the food. Sino nagsabing hindi pwede ang sinigang na corned beef? Wala akong masabi. Oh. Wala akong masabi. Thank you sa'yo na nagtitrending ngayon. Ang sarap. Tapos may radish ka nang nakahanda, no? <laughs> Sinong mahilig sa gulay dyan? Ako. Kain na natin ang radish. Ah, ang init. Radish na lang muna. Init. Pati kasi kanin, mainit. Ang diferensya lang niya, hindi ka na nag-cut ng beef or any meat na ano, eto nandito na. So, mabilis lang naluto, for emergency cook, okay. So, approve ang sinigang na corned beef. I love you, mga kamahal. Yun lang, God bless.